Magkapurma yan. Mm! Yun! Dali mga idol! Yun!
Lakad mga idol.
Lingkod, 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 lingkod. Uh. Saan na yun? Wow! Wow! Mga idol.
Tagalin.
Hmm. Hmm, dali. Tagalin. Tagalin.
Mga idol.
Yun, grabe. Woo! Saan?
Idol. Lahan.
Oh. What? Hmm.
Mga idol.
Huli. Yun. Lah, sabit. Yan, grabe mga idol. Luyuan. Ah, grouper ron. Grouper. Huwag mo ipatawa sa bato.
Yaw.
Idol, isang mapagpalang hapon sa ating lahat mga idol. Yan, welcome back to my YouTube channel. At siyempre mga idol, patuloy pa rin po ako nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta po sa aking YouTube. Yan, unang-una po sa lahat mga idol. Ah, nagpasalamat ako sa mga viewers, subscriber. Maraming pong salamat sa inyong suporta. At hindi nag-skip ng aking mga ads mga idol. Ah, maraming pong salamat sa inyo. Ah, welcome back naman mga idol. Dito kami ni Idol Aeron. Ah, naglakad lang po kami ni Idol Aeron. Ayan, galing siyang naligo mga idol. Sabi niya mga idol ay magmangawil daw kami sa dito sa ano. Pinapangawil namin nakaraan mga idol. Siyempre may kasama tayo mga idol, si Laking Isla mga idol. Yun.
Hello mga idol.
Ah, dating lang yung idol. Kasama natin. Try natin mga idol. Ah, sa intro pa lang parang makajackpot na kayo mga idol. Ah, sana makadali tayo mga idol. Ah, siyempre, ah, bago tayo mga idol, pasalamat po tayo sa ating Panginoon dahil binigyan tayo ng panibagong buhay. Yan, kalakasan sa ating pangangatawan mga idol. At maraming blessing na dumating po sa atin. Yun, kaya always thank you kay God. Ayan mga idol, ah, update na lang po tayo. Pag mangangawil na. G, let's go! Ayan mga idol, ito po yung pamain namin. Ah, turay, tapos kawil mga idol, ah, dalawang kawil, try po natin. Tapos may dala na rin po kami kutsilyo. Aron, dalhin mo yung ano, pamain.
Ayun mga idol, ito pala yung gagawin natin. May pamain na turay. Saka ito yung kawil.
Yun.
Ayan, dalawang kawil gamitin natin ni Idol Aeron mga idol.
Sure ball to.
Ayan, dito tayo sa may pangpang. Ayan. Ready ka na idol?
Yun, dito ka mga meron. Doon siya mga meron. Dito ron. Dire, dire, dire. Dire ka ron. Kaya ako yung magbuhat sa isda. Ron, dito ron.
Yun. Idol. Iwa kang pamain ron.
So mga idol, ah, ano, ano na si Idol Aeron.
May lastik ko pa oh.
Nag-iwan ng pamain. So bali, dyan sila mga wil mga idol. Sana makadali.
Yan, dyan sa mga mga idol. Paganda ng isla na to mga idol. Maraming isda.
Ang bali, doon kami naglakad mga idol.
Yan, doon kami galing. Yun, arya na ron. Pwede na yan. Dalawang kawil. No. Yun. Ano, narabay tingga.
Oh, tanggal, tanggal, tanggal.
Tanggal tingga. Yun, tanggalin ng tingga mga idol.
Tanggal, bye bye.
Kasi mabigat pag i-area. Tanggalan ng tingga. Yan. Yan mga idol, natanggalan na namin yung ano, yung tingga. Uh, area na sa idol Aeron.
Mga idol, ariyan na si Idol Aeron.
Yun, area na mga idol.
Yung pamain mga idol, layo.
Ano, malayo na mga idol. Yun, area na mga idol.
Hintay lang tayo mga idol. Ang linaw ng dagat mga idol.
Malinaw. Mga idol. Hmm.
Hindi mga idol.
<laughs> Igo na yun mga idol. Ayun. Tak nuping ron. Uh, nuping.
Oh, idol, dandan lang, baka ano ka.
<laughs> Yee!
one zero.
one zero. Oh, hawakan mo. Ako magtanggal. Idol, tanggalan natin. Kasi, uy, napakaganda dito mga idol. Laki aquarium. Ah. Mm. Laki mga idol.
Alright.
Alright, game. Tenge.
Turun, arya ron.
Ron. Ano gawin na mamahin mga idol?
Makarya. Wala makarya mga idol.
Yun, yun. Layo mga kaidol.
Ang layo niya.
Ano, nagtawa na ano mga idol.
Yan, nagkawan ng malit na isda.
Nagtawa na maliliit mga kaidol. Hindi kumain.
Yan mga idol.
Tulong-tulungan lang.
Wala pa ron. Mm. Ah, dali mga idol.
Ulitin naman mga kaidol.
Nakanuping na naman ron. Uy! <laughs> Jackpot!
Oh, sinilas ka idol para hindi masakit yung piston.
Nakit yung paa mo.
Oh, naglabas.
Uy, kapit muntik na maglabas mga idol, muntik na makawala. Pagad ng aquarium. Yan. Idol, si Laking Isla ang tanggal ng ano.
Ah, kanuping laki mga idol. No?
Yun.
Ah. Linaw, ganda ng aquarium.
Ang aquarium mga idol, oh. Kakita yung isda. Yan, yung isda mga idol. Dalawang kanuping na, malaki.
Ay, dalawang kanuping. Arya idol, arya.
Ayan naman sa idol ron. <laughs> Ayusin mo ron. Okay. Yun.
Layo.
Layo mga idol.
Layo mga idol. Kumain mga idol.
Wala pa ron. Wala pa ron.
Idol.
Idol.
Ganda ng panahon mga idol. Kalma. Tapos,
Kalma mga idol, grabe. Norte pa yung hangin. Timog, oh, dagat. Nain mga idol. Oh! Oh! Laki ron.
idol.
Eh, grabe, maghila yan. Nakanuping na naman.
Tingnan naman mga idol.
Grabe, daming kanuping dito mga idol.
Oo.
Buting. Yun. Pakaiglas.
Sa Idol Danny magtanggal mga idol.
Yan, ako magtanggal ron. Ayan mo. Hindi ako na. Ah, idol. Hmm. Mm.
Nagkatambal na.
Oh, hindi magpadakop. Sige, meron. Oh, ayun.
Sarap maligo dito mga idol. Swimming pool.
Swimming pool.
Ayahay ang buhay.
Yan mga idol, oh. Hmm? Yun. Oh.
Ron! Ron! Arena!
Yung tubig mga idol, oh. Mga, ano, sa pasok. Ayun. Ayun, sa pasok.
Ang ganda ng pwesto.
Ito mga idol.
Ayan, Ron.
Ayan. Ganda. Tara. Dito na tayo. Okay. Sbo, sbo, sbo. Na. Ulit na naman kasi malapit lang. Yun.
Ay, layo mga idol.
Malayo. Na baron.
Ganda ng tubig mga idol.
Ito mga idol. Wow. Yan mga idol, dito naka-video mga idol. Nakahuli si Idol Aeron ng grouper. Dito naka-video kasi nag-storage. Yes, sayang mga idol. Ito yung huli niya mga idol. Yan, naka-video sila King Isla. O, hindi mga idol kasi nag-storage yung cellphone ko. Ito yung huli niya mga idol, grouper. Pang-apat na huli. Yun.
Ano?
Ang grouper mga idol.
Tiger Grouper. Laki mga idol.
Oh. Mga idol, huli niya. Apat piraso, walang sablay. As, di ako naka-video mga idol sa paghila niya kasi nag-storage yung cellphone niya. Pasensya na kayo. Bawi na tayo sa susunod.
Grouper mga idol. An, nagsabit pa. Nagsabit. Sa bato. Ang daming sugat. Yan. Yan si Idol Aeron. Arya ka na ron. Arisa. Wala pa. Mga idol. Hindi pa kinainan sa Idol Aeron. Ito, kinain mga idol. Uy!
Hindi mga idol.
Uy! Uy! Wala. Wala daw. Ah! Wow, tiger! Oh! Ano yan? Isda yan. Loko! Idol. Ah, hinambin. Hinambin. Hindi matanggal. Hindi kaya, no?
Kaya.
Ito dito. Baka magkisi-kisi yan. Ah, tigas nga. Hmm.
Lagot to.
Idol. Ayan, mga idol.
Ah, ganda mga idol oh.
Ah! Laki ng bunganga mga idol, oh. Buhay yung grouper. Mga idol, pulang-pula. Galing sa laot. Nagpunta siya dito.
Mga idol, laki.
Ah. Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Huwag ka lang, baby.
Limang piraso na huli sa Idol Aeron mga idol. Ano, araw na si Idol Aeron.
Ano yung grouper? Yun, malayo na naman.
Ano mga idol.
Wala pa ron? Wala pa ron?
Magbaba tayo mga idol.
Grabe, purmahan, grabe.
Yes. May pagkapurma yan. Mm! Yun! Dali mga idol!
Dali.
Yun!
Pulahan mga idol.
Lingkod, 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 lingkod.
Idol.
Yun. Asan na yun? Wow! Wow, laki! Ang laki, ang laki, ang laki, laki. Yeah!
Mga idol.
Oh, napakalaking huli niya. Saan na yun? Bi, diyan mo ako dali. Video ko tayo kailangan is mga idol.
Gusto mo kayo namatay na.
Ala. Uy!
Uy, buhay pala.
Grabe mga idol, papatay-patay lang siya. Hindi napakakondisyon ng isda na to. Mm. Uy, pe! May kisi-kisi na yun. Bi, ako lang ito. Ito na.
Ang dami na tayong huli mga idol.
Grabe, walang sablay-sablay. Walang isang kamay talaga sa idol mga idol. Oh, Ron. Yan mga idol, oh.
Ayan naman mga idol. Ay, Aaron.
Aray naman sa idol Aaron. Mm. Jackpot Ron. Per tayo. Per. Yun. Jackpot. Grabe mga idol. Pahuli mga isda nga sa buwan na to mga idol. Salga-salga talaga. Try niya ano. Yun.
Buksan mo para abot sa naman yun.
Taksan mo.
Yun. Malayo mga idol.
Yun. Malayo mga idol. Wala pa ron. Ganda lang mga idol. Ayan. So, sayo lang sa idol Aaron kasi naka, nakajackpot sa mga idol.
Mga idol.
Siguro. Dali na!
Buros mga idol.
Huwag mo na patagalin.
Hmm. Hmm, dali.
Huwag mo na patagalin.
Nagalin. Nagalin.
Kain mga idol.
An, grabe. Woo! Saan?
Wala mga idol. Lahan.
Oh. Ano?
Tiger.
Oh, laki.
Tiger mga idol.
Di ako na ron. Laki ng tiger ron. Oh, sabi ko mga idol, oh. Daan ng bato. Yan, hindi ko na matanggal to mga idol kay baon-baon talaga. Hmm. Idol. Oh.
Laki mga idol.
Laki. Uy. Nagkisi-kisi.
Alin na ron?
Ayan. Let's go.
Oo.
Oh. <laughs> Dahan lang. Tayo madulas. Idol, oh. Ah. Dakop mga isda mga idol. Marami na tayong huli.
Saan ko kumain mga idol?
Hmm. Guwapakan.
Malayo mo idol kay kanina yung malayo. Tiger nagkain. Yun, abot sa mining mining.
Mga idol, oh.
Layo mga idol. Lalo nagkalma mga idol. Ganda ng panahon. Grabe.
Grabe, wala pa mga idol. Hmm.
Ano mga idol?
Huli. Un. Tak. Sabit.
Ah, grabe.
Idol.
Yan, grabe mga idol. Layuan.
Idol.
Ah, grouper ron. Grouper. Huwag mo ipatama sa bato.
Ah, lingaw.
Grouper naman.
Grouper. Tawag na dalawang tiger grouper mga idol.
Ah, sabit. Oh, sabit mga idol. Hmm. Yan mga idol.
Tanggal na. Buhay na buhay.
Yan mga idol.
Minard.
Oh, yun, yun.
Yung dalawang tiger grouper mga idol.
Tatlo.
Ay, tatlo pala.
Daming huli. Oh. Grabe.
Yan, ari na naman si Idol Aeron.
Dito naman tayo. Focus naman tayo, Idol Aeron, mga idol. Sugatan ka ron? Hmm? Late lang yan, Gi. Arya.
Tingnan natin yung huli mga idol.
Arya ulit. Di ako, be. Sige, ikaw ite.
Gamay ra. Gamay gamay ni.
Huwag mo nang bukog. Ah, ay. Ikaw ite.
Cover ng cover.
Sige dyan. Arya. Yan, idol. Wala pa, oh, walang, wala pa kinain. Wala pa ron. Kinain mga idol. Oh. Uy! Ah, laki ron. Laki yan. Laki yan mga idol.
Yun.
Kanuping ron.
Kanuping.
Tak, kanuping mga idol. Uy! Tara.
Parang walang gana si Idol ah.
Doon.
Ha?
Yan. Uwi na, uwi na tayo, sure. Hindi mga idol, ah.
Balikan natin sunod to.
Mga idol, marami na kasi, marami na rin po kasi kaming huli.
Ayun, gusto na mag-uwi na Idol Aeron mga idol.
So mag-uwi na Idol Aeron.
Hindi tayo makaano kasi
Kasi mag, may practice sila, may practice.
ay, graduation pala ngayon, di ba?
Graduation po lang ngayon, may practice sila.
Ah, oo nga ba, graduation niyo?
Hindi, tara. Punta tayo ron.
Tara.
Marami na rin kaming huli. Yan.
May pangbinta na rin po.
Pabinta na rin mga idol. Ah. Hindi ako magtanggal.
Tanggalin mo, idol.
Hmm. Idol.
So ayun mga idol, ah, bali mag-uwi na po kami. Si, si Idol Aeron may practice pa, tapos
Uwi na po kami mga idol. Practice pa si Idol Aeron mga idol.
medyo hapon na rin po.
Yan, may huli.
Ayan. Yan, kampurin mo na.
Marami may huli mga idol. Uuwi na po kami kasi maglakad pa kami mga idol. Maram- malayo pa po yung lalakarin namin. Uwi na po kami.
So ayun mga idol, update na lang po.
Yan.
Ah, thank you, thank you.
Dito na tayo mga idol. Pag doon mga idol, ito na po yung kita namin sa ano mga idol. Sa hapon. Ngayong hapon. Yan si Laking Isla, wala dito. Ah, ito na yung sa Idol Aeron.
Dol.
Yan. Pintahan natin ron. Yan tayo gear mga idol. zero point six times two hundred. one twenty yung benta mga idol. Tapos zero point eight times two hundred, one sixty. Tapos zero point three times two hundred, six hundred mga idol. Tapos zero point five times ninety, forty-five. Tapos isang kilo mga idol times one hundred, ten. Tapos zero point two times one twenty, two forty. Kaya buminta po tayo ng one thousand one hundred seventy-five mga idol. Uh, ang pira po dito ay ano? Ang pira po dito ay one one. Ah, kulang pa po sila ng seventy-two kaya balikan po natin. Mamaya sa Idol Hero lang magbalik. Oron. Mga idol, kahit pa paano mga idol, nakadali tayo. Buti lang sana kung hindi nag-practice sa Idol Aeron mga idol, uh, mangol pa sana tayo kasi may practice sila. Kaya buwi tayo agad kaya ito lang yung binta niya. one one pero malaki na to mga idol. Oh, Ron. Yan, salamat ka.
Salamat mga idol, may pambaon ako sa sunod na sunod.
Yun.
Sa, sana idol, di kayo mag-skip ng ads.
Yun, sabi na Idol Aeron mga idol, hindi daw mag-skip ng ads kasi yan, paggawa na daw bahay ni ano, lola niya, bahay namin. Yan, sala- sabihin mo ron, ah, salamat sa ano, mga viewers, yun,
Idol, salamat sa mga viewers mga idol.
subscriber, sa inyong suporta.
Subscriber.
No. Uh, God bless sa inyong lahat mga idol. Hanggang dito lang video natin. Thank you so much sa inyong lahat. Uh, kita-kita na lang po tayo sa sunod na video ko. Sana palagi pa rin po yung updated dyan.
Uh,
Uh, po salamat sa inyo mga idol. Welcome back po. God bless po.